Patay sa pananaksak ang isang Indian national sa Antique. Ang dahilan, away kalsada. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Pilitan mo ako, bubusina ka pa.
Usong-uso ngayon ang road rage o ang matinding galit sa kapwa motorista dahil sa away kalsada na madalas na uuwi sa bayolenteng gantihan. Tulad ng Indian national na nasawi sa Antique dahil lang sa maliit na di pagkakaunawaan. Dead on arrival sa ospital ang Indian national na si Avtar Sivia, trenta y sais anyos, matapos magtamo ng dalawang malalalim na saksak sa likurang bahagi ng katawan. Sakay noon ng motor ang biktima nang harangin siya at pagsasasaksakin ng nakaalitang tricycle driver.
Allegedly, nasagi pala nitong victim, uh, ating suspect na naka-tricycle. Then apparently parang may mga hand signal pa siguro na hindi siguro naging maganda sa mata ng ating ano ng ating uh, suspect.
Kinuha raw ng suspect ang pagkakataon nang makarating sila sa malubak na kalsada kung saan bumagal naman ang takbo ni Avtar. Dito siya inundayan saka iniwan ng suspect. Nakapagtago pa ang tricycle driver na kinilalang si Elarde, kwarenta y tres anyos, pero naaresto rin matapos ang ilang oras. Aminado ang suspect sa pagpatay pero pinagsisisihan niya raw ito.
Ano niya talaga is uh, parang nangdilim na yung paningin niya noong nabastusan siya nung ginawa ng ating um, victim daw, ganun yung uh, naging reaction niya.
Mm-hmm.
Pero sabi ko nga parang uh, ang babaw no, ng uh, reason.
Bagaman sinabi ng suspect na hindi talaga sila magkakilala ng biktima, magsasagawa pa rin ng mga pulis ng malalim na investigasyon para malaman kung may mas malalim pa bang motibo ang suspect. Paalala naman sa mga motorista.
Ating daanin no, sa init ng ulo kung ano man yung medyo hindi mapagkasunduan sa kalsada, eh maaaring tumawag tayo ng ano ng uh, traffic enforcers na makatulong, no, magbigayan at um, intindihin natin yung bawat isa bago natin daanin sa init ng ulo.
Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.